Dini kayo na, dini. Dini. Ayan ho. At dadali na yung napanalunan ni Sir na dalawang kambing. Papunta na ho ito ng BATAAN. Isang full blood na barakaw, ari ho ang sabi ng aking binilhan na taga Puok, Agoncillo, Batangas. Full blood ho ito. Ang ama ay yun hong dapol na ginagamit ko sa pagpapababa. At yun ho kulay pula ngayon ay may posibilidad na buntis. Yan ho, sa dami nga ho ng aking napapagbentahan, naiiparapol, ako nga ho'y nagbablog, ay nakikita ng iba. Ibang basher. Yan ho. Naninira. Sabi ko nga ho, hindi nyo ako masisira. Dahil ho, maraming tao ang naniniwala at nakasuporta sa akin. Yun naman din ho naninira ay may mga alagang kambing. Aywan ko lamang ho, hindi naman lahat. So yun ho, ipinopost pa ako sa ibang group na gayon si Garne, gayon daw, nagsasabi daw ako ng lahi na hindi naman totoo. Yan ho, kayo na lamang humusga. Yan ho. Ito naman ipamili ko rin at sinasabi ng ibang magkakambing na talagang tahor na, na talagang quality ho. So yan ho. Lagi niyong tandaan na kahit ho ano ang paninira ng iba at pamumula ay hindi ho ako papaapekto dahil nga sa mga followers ko na totoo at nakasuporta sa akin. So yun ho, ikakarga na namin. At salamat. Karga na ho, karga na. Yan ho, napakalaki na ring barako. Tuwan-tuwa din si sir.
Huwag di at kuha niya di. Kala ko diyan, makatalong niya.
Dini kayo na. Saka na. Ayan o, sa susunod, may parapol huli tayo na pares huli. At yung lalaki ay kasing laki rin ho nito. Maganda ang katawan din ho. Ganito din kalalaki ang katawan, pero mas malaki ang paa sa kanya. Yan. Yan, ako ay papunta na sa payapa at naghihintay na. Meron din hong pasabay na isang manok. Yan ho.
Uy, saan mo lalagay yan?
Yan ho, naghihintay na ating transporter. Ano? Yan nga pala ho, yung manok na ito ay may kasabay na manok na kay Tag PTV. You know, quality rin ho yung manok na yon.
Kasi pag ganyan.
Ayan ho, at hinihintay ko pa yung kasabay na isang manok. Wala pa. Ay nagmamadali na ang ating transporter. Hintay-hintayin ko lamang ho pagdating din eh.
Ayan, dumating na yung bilas ni Tagpi TV. Ano ang pangalan mo sa vlog mo, pare?
Daddy Beans.
Daddy Vince, yan. Pakipollow nyo si Daddy Vince. Ariho ang kinuha kay Tagpi. Pare, pwede mo gang pakilabas, papakita lang natin.
Saan manok yan? Saan manok?
Ari, ano, kay Tagpi TV. Unang palahi namin. Pero kami may kanya-kanya ng manok ngayon.
Ayan, nandito na tayo kina Sir sa transporter. Boss, magandang umaga.
L3?
Oo, sa L3. Boss. Yan ating mga legit na transporter. May kasama pang manok. Yan. Karga na natin. Pwede na yan, boss, John? Yan, ikakarga natin doon sa L3. Titingnan na natin yung kambing.
So, what's up mga katukayan? Dito tayo ngayon sa ano, sa Bayabas.
Yan si Daddy Vince, oh.
Dahil yun nga, magpapatransfer tayo ng ano, ng manok, eh may kasama yan, siyempre, kay Sir Rios TV. So, siya yung may kakilala sa pagtatransfer ng mga manok. Ibig sabihin, dalawa talaga yan, tinamaan.
Oh. Salamat! Ingat! Ingat sa biyahe.
Dalawa?
Hindi oh, yung isa lang.
Yung baraka?
Oh.